Number three!
Three! Tumama na naman!
Si Michael Del Pilar!
Nagsusunod-sunod na talaga! Ang galing ng paghula. Oo.
Congratulations, Musa! Meron kang ten thousand pesos!
Ayan.
Ang galing mo!
At ang galing, kaya-kaya.
Yay!
Pero parang nung una, nagdududa ka pa sa choice ni Musa.
Oo, nagdududa ako eh.
Paano mo nahulaan talaga na siya talaga ang breadwinner ng junk shop?
Alam mo, medyo tricky kasi tong segment nyo eh, na and the breadwinner is. Parang feeling ko the least you expect to be the winner, doon ako nag, ano, nagbase.
Oh.
So sabi ko, parang siya yung hindi mukhang nagtatrabaho sa junk shop. Siya pipiliin ko.
Pero sinabi mo sa akin kanina, ang nagmarka sa'yo yung sinabi ni number three na tanso.
<laughs> Yung tanso. Kasi yun talagang
Oo.
Oh.
pinakamahal na binibenta sa junk shop at alam niya yon.
Yes.
Yung isa kasi piso daw yung dyaryo, parang di naman ako naniwala.
Correct.
<laughs> So yung tanso talaga.
Correct.
Congrats, Musa!
Galing!
Congrats!
Congrats!
Pero ngayon, tanungin muna natin, syempre, si number one, kung ano ba talaga ang kanyang trabaho. Joy, ano ba ang iyong trabaho?
Ah, ako po ay isang online seller.
Online
Online seller.
Kaya magaling siyang umacting tsaka chumika.
seller. Correct.
Yes. Ginalingan niya sa acting kanina eh. Thank you, Joy.
Thank you so much.
At si uh, Renato naman, ano naman ang iyong trabaho?
Ano po, isa po akong M C taxi rider po.
Taxi rider.
Oh.
Oo, motorcycle rider.
Taxi rider. Oh. Ah, motorcycle
Oo.
Ah!
Sa riding app.
rider.
Oo.
Pero alam mo, si Kuya Renato kanina, muntik na ako naiyak nung sabi niya, isang simpleng kamusta lang.
Ah.
Dinaiyak na naman ako. Sobrang sincere.
Oo.
True.
Totoo.
Very heartfelt.
Kamusta ka nga ba, Renato?
Ah, sa ngayon po, um, meron na po kasi kong pamilya po. Ah, may dalawa po ako, may dalawa po akong anak na lalaki. Um, dati po akong na, na ano po, na isa pong breadwinner po talaga.
Oo.
Yeah.
Naranasan ko rin po yung hirap ng isang pagiging breadwinner. Simula bata pa po ako hanggang sa lumaki po ako. Ah, bali po kasi yung mga mga bata po na anak ng kuya ko, sa akin na po lumaki, tas kami na rin po nagpaaral. Hanggang sa naranasan po namin yung hirap ng buhay. Ako po lahat umako, pati po yung nanay ko. Ganun po.
Mabuhay ka, Renato.
Yun, kaya ramdam natin eh, no?
Maraming salamat.
Yes, at let's take note of what Kuya Renato said. Sa lahat ng ating mga breadwinners, let's not forget to take time para kamustahin natin sila.
Yeah.
Mahalaga yun.
Pero ngayon, madlang people, our breadwinner of the day, I see Michael Del Pilar!
Hi, Michael!
Hello, Michael.
Hello po.
Yan, Michael.
Nice to meet you, Michael.
Hello po.
Grabe, no? Curly, pero nagtatrabaho sa junk shop.
Eh, syempre, dapat maganda ka doon.
Gaano ka nakatagal nagtatrabaho sa junk shop?
Oo.
Six years na po.
Six years.
Six years. Pero six years ka na nagtatrabaho sa junk shop, pero ilang taon ka ng breadwinner?
Oo.
Ano po? Simula pa po ng bata ako, pero pinaka nag-start po, ah, mga seventeen years old po ako.
Ilang taon yon? Ilang taon?
Mm-mm.
Pero pinaka ano ko po is yung ano, yung simula na namatay yung papa ko. Nung twenty twenty po. Mm, yes, pandemic po.
Pandemic.
Pandemic. Ilan, ilan ba?
Pero ilan ba kayo magkakapatid?
Mm-mm.
Sampu po kami magkakapatid.
Sampu. Pang ilan ka?
Pangatlo po ako.
Pangatlo. Ito.
Sampu, tas ikaw ang breadwinner?
So, ilan ang mga obligasyon mo ngayon, Michael?
Ngay- sa ngayon po, yung mga iba akong kapatid, may mga asawa na.
Mm-mm.
Pero meron po akong bunso, tsaka dalawang pamangkin, tapos si mama po.
Yung mga pamangkin mo ay anak ng sin
Kuya ko po.
Kuya mo.
kuya mo.
Mm-mm.
Okay.
Okay. So, nasaan si kuya ngayon?
Si kuya po, ano, may asawa na rin po siya ngayon. Ah, kasal na sila ng bagong kinakasama niya.
Ah, may bago na siyang kinakasama. So, itong mga anak niya sa una,
Ah.
Nasa amin po. Kasi
ang na-
Naiwan sa inyo.
simula po nung ano, simula po nung mga bata pa lang, yung mga pamangkin ko nasa amin na siya.
Mm-mm. So, ikaw na ang kumbaga tumayong parang tatay nila, ganun.
Para parang ganun po.
Oo, ikaw ang nagpapaaral sa kanila.
Opo.
Binubuhay mo lahat kasama si mama mo.
Hindi ba mahirap sa'yo yun? Na kargo mo yung hindi naman sa'yo?
Mahirap.
Kung mahirap, hindi mo ba kinakausap yung kuya mo na baka pwede makatulong ng financial?
Tulungan. Mm.
Kasi siyempre mga anak naman niya yun, di ba?
Dati po kasi nun, mahirap din yung pamumuhay ni kuya.
Mm-hmm.
Hindi rin stable yung hanap buhay niya. Kaya kahit mahirap ginagawa ko po. Kasi ang hirap ng buhay <laughs> sa probinsya namin. Uh, si papa ko wala rin masyadong trabaho noon. Tricycle driver din siya dati. Kolorum pa yung tricycle.
So, nasa probinsya pala yung pamilya mo, tas dito, ikaw lang mag-isa, wala kang kasama?
Wala po. Pero yung ate ko po nandyan po sa Mandaluyong. Diyan po siya nakapag-asawa.
Mm-mm.
Mm.
Tumutulong din ba si ate?
Hindi po kasi may mga pamilya din po siya, may mga anak din. Tapos yung mga anak niya kailangan din ng, ng ano, parang tulong niya, ganun.
Mm-mm.
Pero sa pamilya niyo, ano pa ba yung pinakamahirap na pinagdaanan mo?
Yung last, ano po, yung kapatid ko, namatay siya noong May three.
Namatay siya nung May three?
Mm.
Opo, ano po, pinag-aaral ko din po sana yun.
Mm.
Kaya lang ano, may sakit sa, sa colon cancer.
Okay.
Tapos, ang sakit kasi yung time na yun, hindi siya sa akin nagpaalam. Pero sa mga kapatid kong iba, nagpaalam siya.
Mm.
Kasi sabi ko, laban lang kasi kaya natin to.
Kaya lang hindi. Hindi. Sorry, sabi niya sa akin, sorry sa disappointment. Ang sakit nun eh. Kasi sabi ko, laban tayo. Kasi akala ko, ma'am, siya yung makakatulong sa akin para tumulong sa pamilya ko. Kasi twenty-one years old na siya. Tsaka pinag-aaral din niya yung sarili niya. Pero wala. Binawit na rin siya ni God.
Siguro may dahilan yun. And ngayon, kasama mo siya. Guardian angel mo siya ngayon.
Tsaka huwag mo sisihin yung sarili mo sa nangyari. You did your best, you did your part, diba?
Oo.
Eh, hindi po kasi, ano, kumbaga parang, yung time kasi na nandito yon, nagpaalam pa siya sa akin na ano, pinayagan ko siya magtrabaho. Tapos may sakit na pala siya noon.
Hindi niya nabanggit.
Ano, tina- tinago niya sa inyo?
Opo. Hindi siya nagsasabi sa
Siguro parang tinago niya yun para hindi na maging pabigat sa inyo.
Tsaka para hindi na maging alalahanin para kay Michael.
Oo.
Pero di mo kasalanan yun.
Oo, hindi mo
Sisihin yung sarili mo.
Ginagawa mo naman ang lahat para sa pamilya mo.
Oo.